Dito na naman tayo sa side na ito sa paglilinis sa ano lagayan ng mga sandal at sapatos ng amo naming babae kasi napakakalat. Ay hindi pala na-arrange. Hindi siya makalat pero hindi siya na-arrange ng maayos. Ito nga, pinagtatanggal ko at inaayos ko, pinunasan ko muna. Pinagpares-pares ko para pagdating niya makita niya yung mga lagayan ng sandal at sapatos niya, tsinelas niya ay nakaayos. At para maganda ang ano, mood niya. Ayan, pero sana naman kung mabakasyon sana kayo sa susunod ay isang buwan sana. Naku Lord, tag 10 days lang. Eh, sa laki pa naman ng bahay nyo. Sa laki ng bahay nyo ay hindi ano yung 10 araw. Third floor pa naman, ang daming gamit. Ayan, pinag-ayos ko na yung mga sandals niya. At mamaya doon na naman ako sa isang kabinet, sa mga plato at doon sa isang ano. Kaya ito nga pagkatapos ko naglinis ay na pag-isipan ko magluto ako ng isda kasi nagutom, gutom na gutom, Diyos ko Lord. Ang aga pa niya na pero nagutom na ako. Walang ibang ano, ayan, una niyan, ewan ko anong klaseng isda yan, basta kay prituhin ko yan, kay gutom na gutom, nagkikrave ng pritong isda. Ayan. Inanuhan ko muna ng kalamansi kasi yung isda nila dito hindi fresh na, sa freezer lang yan, marami naka-freezer. Ano, tinimplahan ko muna siya ng mga ano, ng mga lupa-lupa, joke lang. Tinimplahan ko muna ng mga condiments, char, condiments. Bahala na. So, ayan, at pagkatapos niyan, imikos-mikos ko. At pagkatapos niyan, ilagay ko muna sa ilalim ng ano, sa ilalim ng, syempre mag-gloves tayo dyan, mag-gloves. Ay maano yung kamay ko, makati pag nag-ano ako, allergy yung ano ko, kamay ko. Kaya ginamitan ko na ng gloves. At pagkatapos nilagay ko ng ano, kumuha pala muna ako ng mantika at papainitin ko pa yung sa kawali. Sa kabilang kaldero naman guys, nag-ano ako ng patatas at durug-durugin ko yan, timplahan ko ng asin, ganyan, paminta at yan, i-partner ko sa ano, isda. Ano, ilagay ko muna sa puron yung isda at paanoin ko muna yung lasa. Ayan. So, pagkatapos niyan ay mag-start na po ako magprito kasi gutom na gutom na ang inyong beshi. Char, beshi. <laughs> Ayan, naprito na ang isda, lumangay na. At yung tiyan ko ay kumukulo-kulo na at yung cameraman, camera girl pala ay napakakulit ng kamay. Ang gulo, hindi alam kung saan ano yung camera. Ayan pala guys, ang liit pala ng kawali. Ay ilipat ko naman sa malaki. Kasi ang pangit ng kawali niya, medyo malalaki pala yung isda ang prituhin ko. Ayan, napahugas tuloy ako. Kasi allergy yung kamay ko. Ayan, buti na lang nagkasya yung isda ng dalawa. Malalaki kasing anong isda yan.
Kaya ayan. Habang naghihintay naman ako maprito, ay nanood muna ako ng mga video. Video. <laughs> So, ayan. Tatlo yan. Yung isa, yung malaking kaldero, mais yan. Ayan, naluto na yung ano ko, isda. Ang sarap. Ayan, partner. Ang sarap ng isda na yan, guys. Siya raw, di mabusog ang laki ng isda. Busog na busog talaga yan. May last pa. Sobrang laki ng prito ko at hindi talaga niya naubos. Ano, may pagkakinabukasan pa. Inulam pa namin, iniskabitche ko. Kasi ang laki, super. Sobrang laki. Hindi na makaya nang kumain. Kasi yung kasama ko dito nagda-diet din. Eh, ako lang hindi, syempre. <clears throat> Hindi pwedeng mag-diet ako guys. Payat ako tapos mag-diet pa. Wow. <clears throat> So, ayan yung patatas, guys. Nilagyan ko ng asin, paminta, at nilagyan ko ng jubon yung cream. Yung cream. Minikos-mikos ko. So, ayan na yung patatas at yung ano, isda. Tatlong isda yan, guys. Yung isa napakalaki.